Magandang araw, mga fight fans. Mayroon tayong isang napaka-espesyal na labanang maaaring maganap na siguradong magpapasabog sa boxing ring, ang Monster ng Japan, si Naoya Inoue. Laban sa rising star ng Australia, si Sam Goodman. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kanilang mga kakayahan, estilo, at mga estratehiya na posibleng gamitin ng bawat isa para makuha ang panalo. Kung handa na kayong malaman kung paano magaganap ang bakbakan ng dalawa, manood kayo hanggang sa dulo. Para sa labanang ito, ay latag muna natin ang eksena. Si Naoya Inoue, kilala sa kanyang brutal na punching power at bilis, ay isang three-weight world champion. Samantala, si Sam Goodman ay isang prospect na nagpapakita ng solidong boxing fundamentals at nakaka-impress na ring IQ. Isang clash of styles ito. Explosiveness at experience ng Monster laban sa teknik at disiplina ni Goodman. Pag-usapan natin ang ilan sa mga pangunahing armas ni Inoue. Ang kanyang lakas sa suntok ang pangunahing pamatay. Si Inoue ay kilala sa kanyang devastating body shots at explosive combinations na nagbigay sa kanya ng Monster na palayaw. Napakabilis niya, at ang kanyang timing ay halos perpekto, kayang-kaya niyang pasapulan ng kalaban sa pinakamaliit na pagkakamali nito. Isa pa sa mga paboritong teknik ni Inoue ay ang kanyang calculated aggression. Hindi siya basta sugod ng sugod, gumagamit siya ng footwork para pumasok sa tamang anggulo at biglang bumibura ng malalakas na kombinasyon. Kay Inoue, sapat na ang isang opening para tapusin ang laban. Kaya kung si Goodman ay magkakaroon ng kahit kaunting pagkakamali, malaking peligro ito para sa kanya. Ang lakas ni Goodman ay nasa kanyang teknikalidad at pagiging matyaga. Magaling siyang gumamit ng jab at footwork para hindi maipit sa mga power shots ng kalaban. Magagamit niya ito para magpabagal sa pag-advance ni Inoue at kontrolin ang bilis ng laban. Ang diskarteng ito ay magiging napakakritikal para kay Goodman kung gusto niyang makaiwas sa mga matitinding suntok ni Inoue. Ngayon, tingnan natin ang mga posibleng diskarte ng dalawa sa labang ito. Para kay Inoue, simple ngunit epektibo ang kanyang magiging game plan, ang constant pressure at paggamit ng kanyang speed at power upang basagin ang disiplina ni Goodman. Siguradong gagamitin niya ang kanyang footwork at bilis para hindi mahabol at para makapagtama ng mga kombinasyon na siguradong ikagugulat ng kanyang kalaban. Para naman kay Goodman, ang susi sa laban ay ang kanyang distansya at ang paggamit ng kanyang jab para makontrol ang ritmo ng laban. Kailangang umiwas siya sa mga mabibigat na suntok ni Inoue at panatilihin ang kanyang disiplina. Kung magagawa niyang makipagsabayan ng teknikal at makabawas sa bilis ng laban, maaaring mahirapan si Inoue na makahanap ng tamang anggulo para makapagsuntok. Para kay Inoue, ang susi ay ang kanyang pressure, bilis, at ang hindi pagpapabaya sa kontrol ng ring. Dapat niyang itulak si Goodman na makipagsabayan at huwag hayaang makapag-adjust sa labanan.
Kailangan din niyang iset up ang kanyang malalakas na suntok upang mabawasan ang tiyaga ni Goodman. Para naman kay Goodman, ang pinakamahalaga ay ang kanyang depensa at disiplina. Dapat niyang iwasan ang mga delikadong sitwasyon at panatilihin ang tamang distansya. Kapag nakontrol niya ang bilis ng laban, maaaring pumuntos siya ng paunti-unti at mapigilan si Inoue sa pagpapakawala ng kanyang mga pinakamalalakas na suntok. At dyan nagtatapos ang ating fight analysis para sa posibleng laban ni Naoya Inoue at Sam Goodman. Ano sa tingin nyo, mga ka-fight fans? Makakaya bang basagin ni Inoue ang depensa ni Goodman? O gagamitin ni Goodman ang kanyang teknikalidad para makaligtas? I-comment na ang inyong mga prediksyon sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang fight analysis at breakdown. Hanggang sa susunod, mga ka-fight fans, keep fighting!